Do not abuse family relations. Blessing ka dapat sa pamilya mo. Blessing sila sa'yo. Dumadating ang mga panahon na ikay nangangailangan ng tulong nila, tinutulungan ka nila. Dumadating ang panahon na, na may pangangailangan sila, dapat makakatulong ka sa kanila. Hindi laging ikaw na lang ang tinutulungan. Hindi laging ikaw na lang ang problema. Hindi laging ikaw na lang ang pabigat. Kailangan yan panapanahon. Kaya nagpapakatino ka sa buhay, estudyante, para makatapos ka na, makapagtrabaho ka na, para ikaw naman ang tumulong, hindi ikaw ang laging tutulungan. Kaya umiiwas ka sa mga bisyo para hindi ka magkasakit. Kasi pag nagkasakit ka, aalagaan ka ng pamilya mo. Pwede ka bang pabayaan? Siyempre, hindi ka naman matiis. Nagpakasarap-sarap ka sa pagbibisyo, sa paglulustay ng kalusugan mo. Pag may sakit ka na, uuwi ka, alagaan ka. E di, itatali mo yung mga pamilya mo sa pagki-caregiving sa'yo. Kaya inaalagaan mo ang sarili mo para hindi mo sila obligahin na laging mag-alaga. Ngayon, paminsan-minsan, nagkakasakit tayo talaga. Pero dapat paminsan-minsan lang yun, hindi naman yung lagi. Iba naman yung talagang may sakit ka na na genetic o wala na tayong magawa, nandyan na. So ang kinakausap natin yung mga pwede pang i-prevent. Magpakatino, mag-ayos sa buhay para hindi nyo itali ang inyong mga pamilya sa habang buhay na pag-aalaga. Pero yung nandyan na, edi alagaan na natin. Wala na tayong choice. Pero dapat ang mga bata, turuan na, uy, magpakatino kayo, tapusin nyo na pag-aaral nyo agad para hindi na ako bayad ng bayad ng matrikula nyo. Para makatulong naman kayo pagbayad ng kuryente, tubig, hindi yung limampung taon ka na sa college. Ano ka, naging dean? Hindi po freshman. Ah, wow! Hindi wow, fifty years ka ng freshman. Kaya hindi na kami makabili ng rice cooker, hindi na kami makapagbakasyon kahit man lamang sa Lucena, kasi naubos na sa pagpapaaral sa iyong pera. Hindi ka pa rin tapos. Nagbibisyo ka pa, naninigarilyo ka pa, gumagastos ka pa, tapos magkakasakit ka sa baga. Mamaya kami na naman dito ang maghahanap ng baga na ilalagay sa'yo. Kaya tayo dapat may pananagutan tayo to set our families free from the prison that irresponsible people create for the other members of the family.